So ano yun mga kaibigan ko, nilagay ko na lang yung yung panyo dito sa bunbunan ko kasi in case nga in case na umambon, o di ba? Hindi na ako matarantang ano maglagay ng ano, hindi tayo maambunan kaagad, o, di ba? Para akong si Inday Sara. <laughs> Ah, so mga kaibigan ko yan, dito nadapa si Arami kahapon. Ayan. Ayan, di ba nagbato-bato sila dito sa may ano, kay Mito. Nagbato-bato sila dito. Tapos sinabihan ko siya, "Arami, dali na. Kay mga tulad kita mi manguha mi og wild tino-tino." Isus, kay nagdagandagan man noon sila. Nagstakbuhan sila ni ano, ni Ethan. Kay takbuhan sila dito. Pagka saan ba yung banda? Ayun, pagkadating dito mga kaibigan ko, dito, nadapa si Arami dahil nabanggaan siya ni Ethan. So ayun, nagkaroon ng gasgas yung ano niya, yung dito niya. Naigo, tumama sa bato, kaya ah, dumugo siya. May kunting na, na ano, nasugat lang. Pero ngayon ay okay naman na si Arami. Ayun nga, gustong sumama ngayon pero ah, hindi ko siya pinasama. So iyak ng iyak doon sa bahay nila kasi nga gustong sumama. Eh, ayoko naman kasi nga, naku, magtatakbo na naman. Oo, tapos ang kulit-kulit. Yun si Adam ang kasama ko, kaso lang pinauwi ko na rin kasi umambon. Wala siyang dalang ganito. Kung may ganito lang sana siya, pwede. Pero wala kasi, wala siyang dala. Kaya pinauwi ko na lang. And yun, tiningnan ko muna siya doon. Ah, hanggang sa makikita ko siya, hanggang makarating sa bahay. Pumayag naman siya. Kaya andun na siya sa bahay ngayon. Kasi natatakot daw siya. <laughs> Ay. So ayun nga mga friend lalo. Medyo kumu- makulimlim, I mean, uh, dumidilim na rin ano. Kasi nasa five forty na ng hapon. And of course, pauwi na rin ako nito maya-maya lamang. Siyempre, pumunta muna ako dito kasi ano, sobrang ganda talaga ng lugar dito mga kaibigan ko. Yan, napakaganda ng likha ng Panginoon. Ayan. Sobrang ganda ng surroundings. Yes, ayan. And lalo na siguro mga kaibigan ko pag masemento na to ang daan mula entrance hanggang doon sa may papasok doon sa amin, no? So ngayon kasi ano pa, buhangin, mga ano pa lang, rough road pa siya. Ay mga bus pa ba, mga mga buhangin, graba pa lang, pero syempre mang, darating din ang taon na masisemento din ito, no? Asa-asa lang tayo. <laughs>